Sa seryeng Baki Hanma, The Father versus Son Saga, ipinakita ang isang sinaunang Egyptian mural na nagpapakita ng propesiya tungkol sa labanan sa pagitan ni Yujiro at Baki na kasalukuyang nagaganap. Ngunit ano nga ba ang nais ipahiwatig sa atin ng mga eksenang ito? Malamang ay karamihan sa atin ay hindi napansin ng mabuti ang nais ipahiwatig sa atin sa kwento dahil sa nakakapanabik na bakbakan sa pagitan ni Baki at ng kanyang ama na si Yujiro. Gayunpaman, naniniwala ako na talagang tinutukoy ng mural na ito ay ang mga buong bloodline ng Hanma at hindi lamang sina Yujiro at Baki. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagpapakita ng Egyptian mural na ito at sino ang posibleng pumatay sa tatay ni Yujiro na si Yuichiro Hanma? At yan ang aalamin natin sa video na ito mga ka-hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating F B page na mag-aanalisa hindi lamang sa paborito nating Hunter x Hunter kundi sa iba pang mga paborito nating anime na gaya ng Baki the Grappler at iba pang mga batang nineties anime na kinalakihan natin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Dahil lumitaw ang mas naunang miyembro ng bloodline ng Hanma na may likod ng demonyo, naniniwala ako na ang bawat pure-blooded na miyembro ng bloodline ng Hanma ay nakatadhana na maging pinakamalakas na nilalang sa planeta hanggang sa makipaglaban sila sa isa sa kanilang supling na papatay sa kanila. Ang anak na pumaslang sa ama ay kukuhain ang titulong pinakamalakas para sa kanilang sarili hanggang siya naman ay mapatay ng kanyang supling at paulit-ulit itong mangyari sa bloodline ng Hanma. Naniniwala ako na ang dahilan kung bakit nangyayari ito ay dahil ang bawat pure-blooded Hanma ay may pagnanais na lumaban at maging pinakamalakas. Gayunpaman, kapag sila ay naging pinakamalakas, mapapagtanto nila na wala nang natitira na maaaring magbigay sa kanila ng hamon at magiging sanhi ng kanilang labis na pagkabagot sa buhay na nagiging sanhi din upang magkaroon sila at magsanay ng isang bata na balang araw ay hahamon sa kanila upang bigyan sila ng isang kawili-wiling labanan. Ngunit sa tingin ko ay magiging iba ang takbo ng propesiya sa panahon ni Baki, kaya't nagkaroon ng pagpapakita ng Egyptian mural sa kwento. Ang buong serye ng Baki the Grappler ay nagpapakita ng pag-unlad ni Baki hanggang sa siya ay maging sapat na malakas upang talunin ang kanyang ama sa labanan. Gayunpaman, sa kalaunan ay matatalo ni Baki ang kanyang ama, ngunit tatanggihan niya itong patayin nang sa gayoy tinatapos niya ang ikot ng kamatayan na sumalot sa kanyang kadugo sa loob ng maraming siglo. Ibig sabihin lang nito mga ka-hunter ay si Baki ang bubura sa cycle ng Blood Hanma na ipinakita sa Egyptian mural. Kaya't makikita natin ang nangyaring labanan na natalo si Baki ni Yujiro at binigyan lamang siya ni Yujiro ng opisyal na titulo ng pinakamalakas. Ngunit tinanggap pa rin ni Baki ang kanyang pagkatalo. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay hindi kayang talunin ni Baki si Yujiro. Sa tingin ko ay kayang talunin talaga ni Baki ang kanyang ama. Ngunit hindi nito nilabas ni Baki ng sukdulan ang kanyang lakas upang talunin itong si Yujiro dahil ayaw niyang magtapos agad ang kanilang ugnayan bilang mag-ama.
Dahil sa serye, ipinakitang kapwa na nila nagugustuhan ang kanilang posisyon bilang ama at anak. Sa ilang pagkakataon ay lumalambot na itong si Yujiro pagdating kay Baki. Gayon din naman itong si Baki kay Yujiro. Naniniwala akong hindi pa ito ang kanilang huling labanan at maraming pagkakataon pa upang mas lalo pang mapaunlad ni Baki ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban at lumakas pa ng husto. Maaaring magtanong kayo na sino ang pumatay kay Yuichiro na tatay ni Yujiro at siguradong patay na ba siya? Siguradong patay na itong si Yuichiro dahil nga sa katotohanan na siya ay lumilitaw bilang isang espiritu, ito ay isang malinaw na nagpapahiwatig na siya ay patay na nga. Sa panahon ng serye ng Baki Hanma, The Father and Son Saga, nagpakita ang lolo ni Baki na ama ni Yujiro na si Yuichiro Hanma bilang isang espiritu upang hikayatin si Baki sa kanyang pakikipaglaban kay Yujiro. Ipinahayag na tulad ni Yujiro, si Yuichiro ay sapat na malakas upang talunin ang buong hukbo ng U S na ginawa niya noong World War Two. Dahil dito, naniniwala ako na si Yuichiro ay kasing lakas ni Yujiro ng mga panahon na iyon. Ibig sabihin, siya ang pinakamalakas na nilalang sa planeta habang siya ay nabubuhay. Kaya't ganun na lamang ang pagkagulat ni Yujiro nang makita ito. Dahil sa alam niyang patay na ito dahil siya mismo ang pumaslang dito. Ang tanging bagay na pinaniniwalaan kong may kakayahang pumatay ng isang purong Hanma ay ang isang Hanma din. Kaya naniniwala ako na sa isang punto ng kanyang buhay, pinatay ni Yujiro ang kanyang ama upang angkinin ang titulong pinakamalakas sa buong mundo para sa kanyang sarili. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng malalimang pagtatalakay. Nais kong malaman ang inyong saloobin patungkol sa talakayan natin sa video na ito at asahan niyong gagawa tayo ng isa pang video patungkol dito. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. I-like at i-share ang ating videos para sa mas madami pang ganitong klaseng content. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.